Ayan na lang. Tsaka ito, oh. So guys, andito naman kami sa Asian Western food. Ito sa Marsisig. Ito kami, bibili kami ng ulam, guys. Ito yung Marsisig dito. Ito yung Marsisig, guys. Ayan oh. Ito yung mga kuha nila oh. Meron silang ayan. Ayan, meron silang ukoy, kawali, bangus, tilapia.
Sa imo ay, ginataang Huy, ginataang langka ko.
Oh, yan, ginataan.
Ano pa?
Ito oh.
Wala silang sinigang?
May mga ano sila oh. Hipon.
Wala silang sinigang.
Tanong mo, baka meron. Ayan. Litson. Saka palabok. Mani. Ito, meron silang ano. Sarap nito oh. Oh, ano ba ito? Ah, maganda pa eh. Goto. Goto. Ay, goto. Ay, goto dito oh. Lugaw. Ang gusto niya? Ay, no, sarap oh.
Yan sa'yo, goto.
Goto. Oh, gusto ko yan. Masarap yan. Gotong Batangas eh. Ayan na lang. Tsaka ito oh. Yung sa'yo, di ba?
Dami mo namang, ano, dami mong.
Ayan. Meron silang lumpia din. Ukoy oh. May ukoy sila.
Wala silang sinigang.